Bakit may pumapasok at gustong makatirang pusachi sa inyong bahay? Ang mga pusachi ay attracted sa mga lugar na may dumadaloy na tubig sa ilalim. Nararamdaman niyang may mabuting puso ang nakatira sa bahay. Kahit sinasabi ng iba na patay gutom lang ang mga pusa, hindi sila papasok sa lugar na alam nilang mapapahamak sila. Bahagi ito ng kanilang survival instinct. Pero dahil komportable silang papasok sa isang bahay, ramdam nila na may isang busilak ang kalooban ang nakatira roon at hindi sila pababayaan. Ramdam din nila kung may isang tao na nangangailangan sa kanila. Alam mo ba na ang mga pusachi ay humihigop ng negative energy? Alam rin nila kung may taong broken sa bahay na nangangailangan ng healing energy. Doon sila unang lalapit at kakaskas. Kadalasan rin na tinatabihan nila sa pagtulog. Real talk yan. Shing!